Hello, mga guys, maayong udto. Welcome again, again and again <laughs> sa akong kudkod session. For today's video, mga guys, kani nga tiil nga daghan kaayo, abunda sa dry skin, mga guys. Satisfying kay tan-awon, mga guys, ang kadaghan sa dry skin nga nakuha nako gikan sa iyang tiil. Kani, mga guys, kani nga customer kay suki na pud ni nako for 12 years. Buyag-buyag, mga guys, akong mga regular customer kay lapas na gyud usa ka dekada. Kasagaran jud sa akong mga customer kay regular customer na gyud nako, mga guys. Karon ra nga nagsugod ko vlog vlog, karon ra ko nga naay mga bag-ong customer, pero sa wala pa, mga guys, na mao ra gyud ni sila akong mga customer. And see, mga guys, nindot kay tan-awon ang dry skin samtang gianam og kahig. Lahi gyud ang feelings, mga guys, kung matangtang gyud ang dry skin kay mawala na gyud ang katol, gaan na ang tiil. Mao ni sila nga mga customer, loyal kaayo nako, mga guys, kay bisan pa man usahay sa una nga busy kaayo ko, halos di nako sila ma-visit, magpaabot gyud ni sila nako, mga guys, kay para matangtang gyud ang ilang dry skin. Tiwasan ninyo tan-aw ang video, mga guys, until the end kay ma-amaze mo kung unsa kadaghan ang akong nakuha nga dry skin. Dili pa na mao, mga guys, inyo nakita na pay daghan and ani nga video. So kung ganahan pa mo makita mga ingon ani satisfying videos, don't forget to like, share, and follow.